Hello, hello guys. Nandito na naman tayo sa aking mga halaman. O, diba? Aking mga halaman, talaga naman. Inangkin ko na. Ayan, o, diba? Ang aking lemon. Ayan, o. Meron tayong mga lemon dyan. Ayan, maliit. At meron tayong pinakamas malaki ditong lemon. Ayan. Mas malaking lemon. Laki, oh. Di ba? Laki ng lemon ko. Oh. At syempre, itong ibang mustasa ko dito, oh. Di ba? Tanim-tanim din tayo para medyo nakakabawas tayo sa gastusin. Oh, di ba? Amin natin yan. Kailangan natin magbawas sa gastusin. Ayan, at least pag meron tayong mustasa, may gulay-gulay tayo. May saluyot pa, oh. Di ba? Nakakabawas tayo, nakakamenos tayo ng gastusin. Kaya naman, ayan. May gulay-gulay pa tayo. Nakakatuwa naman. Ayan, oh. Di ba? Gastusin. O, nakakaluwag-luwag tayo. Makakaluwag-luwag pala tayo sa gastusin, di ba? Makakatipid ba? Ayan. Makakatipid-tipid tayo. Maganda talaga pag ano, magtanim-tanim ka rin kahit papaano. Yung mga ano natin tumutubo na, oh. Meron tayong ano dito, oh. Meron tayong, yan, kangkong. Naku, kalabasa to. Tumubo yung kalabasa. Hindi mo akalain tumubo yung kalabasa. Kalabasa yan. Ayan. Tapos yung kangkong natin, ayan, oh. Tumutubo na ibang kangkong, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito nyo ba? Tapos ito, mga saluyot to. Ayan, mga saluyot yan, oh. Yung maliliit na yan. Saluyot yan. Saluyot. So ito, may kamatis tayo dito. Para laki natin yan. May kamatis dyan, oh. Bubukod natin yan pag nagkaroon na ako ng time. Di ba? Nagkaroon ng time, you know. Alam, sobrang busy. At syempre, ang aking mga kalamansi, o, di ba? Ang aking mga kalamansi, o, di ba? Daming kalamansi. Saan ka pa? Naku, may nahulog na isang kalamansi. Oh, sayang to. Isang pigaan din ito. Sayang, sayang. Ang ating kalamansi, oh. Di ba? Kalamansi. Yan, pag ano, gagawa tayo ng sambong. Ayan, ah. Pwede pampaligo. Pwede rin inumin. Di ba? Ano gusto mong gawin sa mga tanim mo, gawin mo na. Ang mas maganda, ito yung pag may sipon kayo. Itong kalamansi, tanglad, saka oregano. Ayan, pagsamahin nyo yan. Pagpakuluan nyo. Pang ano lang ha, pang one day consume nyo lang ha, yung pang isang araw nyo lang iinumin. Yan. Kunyari, gawin yung tubig, bahala kayo. Basta, yan, kalamansi, tanglad, saka oregano. Yan.
Magpakulo kayo ng gagamitin nyo na pang isang araw na inuman. Yun. O, tamo. Tanggal yung bara-bara sa mga lalamunan nyo. Charot. Pero syempre, totoo yun. Try na yun. Na-try ko na yun. At syempre, ang ating laurel. Ayan. O, diba laurel yan? Laurel yan. Kaso ako pag nagluluto ko, hindi ako mahilig maglagay ng laurel eh. Kahit alam napakaraming laurel dito. Ayan. May mga laurel tayo. Puno na yan. O, yan ang ating laurel. Yan ang ating halaman. O, di ba? O. Ayan, o, di ba? Ang ating halaman. O, ibang lemon natin. Yung mga bulaklak na rin. Ayan. Ibang puno. Ilang puno ba yan? 1, 2, 3, 4, apat na puno. Oh, itong isang puno, meron na rin, oh. Ayan, oh. Meron na rin, oh. Oh. Ayan, oh, meron na rin, oh. Di ba? Kasi nadidiligan natin ng ano yan, hugas bigas. Maganda talaga pag nadidiligan ng hugas bigas. Yung hugas bigas natin, nape-ferment natin siya mga 3 days to 5 days. Yun. Ganda yun. Tapos lalagyan natin ng mga itlog. Ibang itlog dito, hindi na napipis, hindi na ano, dudurog. Sabi ko naman kasi pag nag-ano ng itlog, yung durog na durog. Ayan. Diba? Yan ang ating munting halamanan sa tuktok ng kalangitan. O, di ba? Ang taas. Nakakasilaw. Kaya naman, talbusan ko lang tong malunggay ng maluto na ulam. O, di ba? Diskarte lang sa buhay. Kaya naman, bye-bye.